Si Ramil na lang.
Oh, siya na lang.
Oh, sige. Okay na. Istorya ko pa tong ano para sa kuryente ta. Sa cold store. Ay, sa cold
Kaway-kaway mga totoo mga hinday.
Hello mga idol, magandang hapon.
Ayan, sa araw na to, andito kami sa Polonuling, Tupi, South Cotabato, partner.
Yes.
Ito na yung uh, day seven ng uh, paglagay dito ng seeds at uh, ready to transplant na doon sa area namin. Doon pa tayo pupunta.
Yes.
Pero ngayon itong uh, seeds namin ay Sweet Venus at saka itong ano partner isa?
Seedless po mga idol at saka day one po nating planting mga idol.
Seedless.
So magka-count tayo ng day one sa planting.
Ayun. So ito partner, meron din tayong uh, galing sa Taiwan na seeds.
Ayan.
Ayan. So yan pa-pollinate natin.
Ito po siya mga idol.
Ito na yung seeds oh.
Ayan.
Ayan.
Yes. Kung makita niyo po mga idol, tingnan niyo mga partner, kasi yung iba kasi gumagamit ng seedling tray.
So malaki to. Malaki to. Oo. Oh.
Dito po sa amin, kung makita niyo po sa uh, pinakaunang video po namin, yan po mga idol. Oh. Bale, pinagpagpagpag lang po ito siya partner, diba? Ang uh, lupa, seedbed natin.
Ito yung seedbed. Mm.
Tapos in-slice po siya ng kutsilyo. Uh, pwede ma-focus partner dito.
Yan.
Ayan. Tapos uh, pagka-focus, eh, nag-slice po ng kutsilyo, the same time may butas-butas doon po, sinushoot isa-isa yung uh, mga seeds.
Pakwan. So ito na yun siya ngayon. Kinating na.
Ganyan na po ang mukha niya after makat po mga idol.
Pero makulot ah. Recover pa naman siguro yan, no?
Ganyan talaga itsura ng seedless.
Ah, okay.
Ayan, ganyan siya pag seedless.
So ito na.
So ito na partner, dadalhin na natin doon.
Oh, pupunta na tayo doon. Oh, sige. Day seven.
Ayan. So papunta tayo sa ating planting area. So ang pagplanting po nito mga idol, isa, dalawa, isa, dalawa. Ayan.
Right. Let's go.
Doon tayo papunta. So base time po partner, 'di ba? Usually sa before, sa una nating uh, pagtanim ng uh, pakwan is hapon talaga yung pagtatanim.
Oh, bakit hapon? Kasi para may preparation pa sa partner sa pag uh, hindi siya ma-stress basta-basta pagka kinabukasan.
Dahil yes po, partner. Yes, hindi po siya mainitan agad-agad.
Oo. Kasi pag mainit, pag araw, pag mabilad sa init, pwede siya mamatay.
Pwedeng ma-stress. Yes.
Oh, usually pag uh, kahit anong uh, uh, mga tanim, no, hapon talaga nagtatanim talaga. Para meron pa siyang uh, resting period sa gabi.
Uh, ano siya? Dito na.
So dito, four hectares po itong taniman namin. Pero dito lang na area, siguro mga half hectare lang ito or three fourth ito. Ganito kalawak. Partner, three fourth ba ito partner? Hindi kaabot, no? Half hectare lang, no?
Uh, mga half six hours siguro ito.
Ayan. So ito na, ready na yung uh, pagtataniman. Naka-elevate. So Ang uh, challenging dito, dito kami sa Polonuling, maulan kasi dito. Kita mo yung ano, Mount Batuto, Mount Batuto mo.
Yan. Parati pong naulan dito at saka I think uh, na-elevate po yung ating mga kanal. Ah, itong uh, ano dito? Nakahanger.
Oo, mataas.
Dito po siya mga idol, oh, nakahanger po siya. Oh.
So, taka mataas yung kanal, pero tingnan mo yung kanal partner, matubig pa rin, oh.
Yeah, may tubig pa.
Unlike doon before sa pinagtaniman natin partner, kasi uhaw na uhaw talaga naman doon, oy.
Sobrang dry naman doon. Sobrang, sobrang dry.
Uhaw na talaga yung mga pakwan natin doon. Hindi man lang nakatikim ng ulan.
Until ma-harvest.
<laughs> So dito naman, parang buong uh, harvest, uh, pagtatanim namin, mauulanan. Ito na oh.
Yan. So ganito po siya mga idol, oh.
Isa, dalawa, isa, dalawa.
Yan. So dito isang piraso. Yan, gaganyan lang yan siya. Katanim. Yan. Diyan sa'yo partner.
Sige. Basta elevate lang. Tapos nakakuha na din sila Jomar ng mga ano, sila Jory, nagkuha sila ng sa palay, yung dayami.
Yan. Tapos dalawa dito. Dayami ng palay.
Para ano, o dapat bunbun. Okay. Yan.
Yan, dalawa.
Mabuhay pa kaya to?
Ganyan daw ang yung mukha eh, ng ano, seedless. Seedless yung dala natin, di ba ito?
Hmm.
Seedless. Ay, meron pala na. Naka-distribute na po mga idol dito. Baon mo konti, pre.
Para ano. Sana maulanan. Pero
Ah, perfect talaga pag maulan na ito mamaya.
parang uulan na hindi uulan eh. Yan yan.
Pero may low pressure, nasa Luzon ang low pressure ngayon eh. So today is uh, May twenty-seven ba?
eight. twenty-eight na kayo.
twenty-eight. Yan. Day one ng uh, ating uh, watermelon from planting.
twenty-eight. Yan. Lumago kayo ha.
Matigas pala yung lupa, partner.
Magpakarami kayo ha. Para marami tayong harvest ha. Okay. Damihan nyo yung bunga. Gandahan nyo.
Yes, magbunga kayo ng one hundred kilos bawat isa. <laughs> Yan. So, ganun din po sa kabila mga. Usually, ang distance, I think, di siguro uh, each hills dito po mga idol is, estimate ko lang kung hindi ako magkakamali, nasa eighty centimeter. Pag ganito, each hills eighty centimeter at saka ito po is nasa one meter po. Ito. Then in between canal po siya mga idol. Yan. In between may canal po siya. Para dito po madrain at saka hindi po siya malunod yung ating mga pakwan dito.
Ayan. So ganun po siya.
Yeah.
So bakit kailangan natin ng uh, Sweet Venus at saka yung isa partner yung galing sa Taiwan ba yon?
Mm.
So ang uh, ano po kasi mga idol, ang um, seedless, lalo na yung brand na binili po namin, yung Green Seeds, is hindi po siya maraming pollen yung lalaki niya. So kailangan natin ng other variety, other uh, variety ba tawag doon?
Mm.
Breed or variety ng watermelon para pang pollinate po dito sa ating uh, seedless. Ayan. So bakit hindi po tayo nag ano, bakit nag-seedless po tayo? Dahil medyo mahal kasi yung seedless mga idol eh. Almost same lang naman ang troubleshooting nila at saka requirements compare sa iba.
Tsaka bakit Venus? Kasi Venus kasi matamis.
At saka mga pula.
O, tsaka mataas din yung presyo.
Yes. Meron din po tayong, meron ba tayong ano? Unique sixteen, uh, Sweet sixteen, Jor, meron? Wala.
Wala.
Wala. So wala tayong uh, Sweet sixteen mga idol. Ayan.
Ayan.
Venus kasi mapula.
Pula, matamis.
Oo. Pagbiyak pa lang, pulang-pula na. Yan.
Tat tsaka three pesos lang naman yung agwat ng dis ng presyo sa Sweet Venus. Ah, sweet ano, sa seedless. So, kaya yun na napili din nila.
Yan.
So, yan. Abang-abangan nyo tong pagpapakwan namin dito. Ang challenge na naman dito, maulan dito.
Yes. Expect mga idol, maybe uh, sana pala rin po tayo by uh, kailan ba pre? Mga May, June, July, July katapusan to first week ng August yung harvest po natin dito mga idol.
June, July. Mm-mm.
Sana pala rin.
Mabilis lang kasi ang pakwan, kaya high value crops din siya. So sa mga interested magpakwan, sunod-sunod kayo sa amin. Huwag naman kayo lumapit dito, baka mamaya mo magdami naman tayo masyado.
<laughs> Yan.
<laughs> Pero swerte, ta swerte sana kami ng last time sa presyo eh. Ang hindi lang swerte sa amin yung hindi talaga.
Ninakaw yung kasi yung makina natin doon.
Oo, sayang hindi tayo nakapag-harvest ng full dun sa second na ano.
Masyadong dehydrated yung ating mga tanim doon.
Tsaka dapat pag nagtanim, huwag putol-putol. Dapat uh, pag uh, four hectares, four hectares, ganun ba?
Yes.
Pero dito kasi partner, ito susubukan muna namin dito kasi magtatanim kami ng other crops. So may meron kaming talong, sili green, yan, may mga okra, yan.
Parang ano to.
So abang-abang lang kayo ha sa aming mga tatanim dito. Alright.
Yan.
Hopefully.
So marami. May, actually may mga tanim na po tayong saging din dito mga idol.
Pero partner, ito nakagastos na tayo dito sa seeds. Around ano na eh, ten thousand, mga ganun.
nine thousand yung seeds natin. Yes, mga ten thousand ang seeds natin.
Sobra na, more or less, ganun.
Yan ang kagandahan dito pag malamig na. Dito sa Pulo, sa taga Polonuling, comment down below sa mga taga Polonuling ha. Sabay-sabay kayo dito sa amin ha. Kakatikim kayo dito sunod.
Bili kayo pag nag-harvest kami mga idol ha.
Oo.
Bili kayo.
Malapit na dito yung bagsakan eh, kasi along National Highway.
Parang na-dehydrate man yung ating seed spray.
Ha?
Ay, yung ating ano.
Hmm?
Parang nabali man yung mga paa nila.
Ganun ba?
Babangon yan bukas. Ah, babangon pala to bukas daw mga idol.
Nabangon lang yun.
Ayun oh.
Oo. Zombie ito eh, zombie.
Yun.
Ha? Pero tingnan nyo, medyo elevate talaga oh. Almost mga one feet no from the ano sa kanal. Yung taas. Elevated. Kasi pag nag-ulan, so direct na.
Hindi po siya malumos.
Oo. Hindi siya malunod.
Kahit sobrang lakas siguro ng ulan partner, hindi pa rin siya malumos. Huwag naman doon sa malapit ng harvest para hindi mabiyak, no?
Oo, wag naman yung ganun.
Ayan, ganyan lang po mga idol ha. Sa mga nagbabalak magtanim at saka nakapagtanim na, ito po yung style namin. Isa, dalawa, isa, dalawa, isa, dalawa. And then in between kanal. Yung iba kasi walang kanal. Uh, hindi ko alam yung style. Pero mas maganda kasi kung may kanal mga idol. Uh, maliban sa prevention sa ulan dito, pwede din natin padaanin dito ang tubig para di, dyan na po kukuha pandilig dito mga idol.
Oo, dyan na. So, sana makisabay din yung panahon.
Yes. At saka, hindi lang panahon, presyo din.
Kasi magre-rainy season na. Yeah. Rainy season din. So, abangan nyo yung mga harvest namin to kasi sigurado may malalaking lalabas. Kasi meron tayong pang-pollinate na galing sa labas sa Taiwan. Hopefully, no? Pero maganda na yung tubo dun eh.
Yeah. Kakayin siguro natin partner eh. Doon yung basa sa ilalim eh.
Hoy, kinakaykay ko kanina pa.
Oo. Tapos gaganituhin natin.
Yan.
So hindi na tayo nagbasal dito mga idol.
Kasi first use ng lupa, matagal siya naka-standby.
Dating sagingan.
Dating sagingan to.
Ito, may saging tayo dito.
Ito, may tanim din kaming saging. Yan. Alright. Woo!
Buhay farmer. Ganun talaga.
Update kayo dyan ha. Comment down below sa mga anong crops ang meron kayo dyan.
Pre, kwentuhan mo ako ng childhood mo, pre.
Oh. Childhood sa.
Yung trending ngayon.
Ano yun?
Ay, hindi ka nakapanood.
Hindi.
Yung lumaki pa ako sa farm, your honor.
Huwag kang ganun. Huwag mo na isalihin dito yon.
<laughs>
Mayaman ka ba?
Hindi po.
Oh.
Sa'yo yung helicopter.
<laughs> Huwag ganun.
<laughs>
Ayan. Uy.
Yan.
So ito, matagal pa yan lalaki. One year pa yan. Siguro mga few months, lalaki na yan. Pero makaka-harvest na tayo dito ng pakwan.
Pre, yung ating ano pre ba? Nakalutang man yan tinanim pre.
Yung saging.
Saging.
Oo nga.
Nakalutang oh. Eh, bakit ganito siya na tinanim?
Hindi yan nakalutang, yung iba lang.
Dapat mabaon kasi yung subual niya dyan pre. Lutang na yan yung subual niya pre ba?
Kaya nga eh. Pero,
Dapat nakabaon siya para yung subwal niya tutubo malalim pa.
pero nabuhay na. Huli, pag umulan, timing na yan. Alright! Whew! So doon na area, sili green. Doon magkaroon kami ng atsal sa area. Sa kabila na yan, marami kasing canal system dito. Medyo matubig kasi itong area namin, maraming flowing. Diyan sa area na yan, atsal itatanim namin. Hopefully. Ang hirap ng ano namin dito, ng pag-start. Kasi
Masukal. <laughs>
ah uh, maano pa dito, maraming tubig.
Dami ating pinakanal, masukal ang pag-start natin.
Magastos yung sa kanal namin. Pero maganda kasi yung lupa. Hindi nakapasok yung traktor. Dito lang talaga nakapasok yung traktor. So ito, doble-doble pa nagastos namin dito. Huy! Sana ano to, uh, diretso-diretso na. After nitong planting na to, so yung activity, sama namin si Jury. Si Jury ang ma-assign dito. Siya yung master technician natin dito. So, siya yung pagkakatiwalaan natin dito kasi magaling yung si Jury. Siya nagbibideo ngayon. Siyempre sinasabi ko yun, para siyempre galingan niya talaga.
Yan.
Makarbis kami ng maganda.
<laughs>
Laki-laki na yung napalabas natin dito, Jor. Huy! For the go. Sabi pa ni Nini, Sir Gao. For the go. Ay, si Kamangyan, ganun din eh. Kamangyan pala yun. For the go. Alright.
Yan.
Oh la la. Okay. Good job.
Kailangan na pala natin yung drum dito.
Oo, yung drum pala nandun sa taas, meron dun eh.
Drum, container.
Oo, bili na. Para sa pagdidilig. So walang problema sa tubig dito. Maraming tubig dito sa ano area na to. Yan. Yan lang, bunbun muna dito. Yan.
Ayan, partner, magpapaalam tayo. Tapusin pa nito. Marami-rami pa. So maraming salamat mga idol. Abangan nyo po yung aming uh, next update po dito. Hindi lamang po dito sa watermelon natin. Meron pa tayong mga atsal na nabili. May okra pa po tayo, talong, pichay, at saka sili green mga idol.
Magka ano tayo, mag uh, multi-cropping para hindi masayang.
Yan, pagkasyahin natin lahat dito. The same time may saging.
Hindi masayang yung space. So hopefully,
Yeah, so ang renta po natin dito partner, sa kaalaman po nila dahil first time natin mag-vlog dito is nasa
ang renta namin dito talaga ay eighty, pero naka-discount kami ng five seventy-five sa isang taon, sa isang taon.
oh, sa apat na hektarya per year po mga idol.
Sana makabawi kami para oh, renta-renta lang.
Uh, kasi wala naman tayong lupang pagtamnan eh. Renta-renta lang tayo.
So at least uh, makapag-start tayo. Ito po ay sinasabi namin sa inyo para yung mga younger generation din natin, huwag din sila mag-stop ng pagtatanim kasi nga ang mga farmers natin, sila nagpo-produce talaga ng pagkain sa pagkainan natin.
Hmm.
So kayo dyan, yung mga dalawang isip pagtanim, magtanim na kayo para sabay-sabay tayong mga failure.
Hmm. Yes.
Ay!
Hoy, huwag kang ganyan.
Huwag kang ganyan. Huwag ka na sumali. <laughs>
<laughs> Ay, sorry, sorry. Sabay tayo, sabay tayo mag-success. Mali yung sinabi.
Oh, ganon, ganon.
Oh, pinapatawa ko lang sila. Ikaw naman.
Ay, ganyan kay.
Oh, pero pag na, kasi pag nag-umpisa.
Huwag kang ganyan kasi kakatanim lang natin eh.
Ay, oo, sabay-sabay tayo.
English ka na agad eh.
Hindi, natutuwa yan sila. Oh, para mas, para masaya yan sila, ma-inspire yan sila.
Ah, siguraduhin mo lang ha, ma-inspire yung mga tanim ha.
Alam mo naman, ma-joke-joke tayo eh.
Ah, okay, okay, okay.
So, yan ha, tandaan nyo po yung mga totoo mga inday. Ha. Sana po suportahan nyo kami ni partner sa pag-ikot namin sa Pilipinas at sa pag-inspire namin sa inyo para magtanim tayo yung mga successful stories na uh, pinifeature namin.
<laughs>
At sa susunod, mag-feature tayo ng mga learnings din sa mga hindi nakapag uh, ano talaga profit doon sa kanilang farm.
Ano, ano? Ano?
So tatanungin natin bakit ano ano ba ang reason.
Oh, dahil sa atin before yung sobrang init.
So abangan niyo 'yun.
Oh, tsaka hindi nagkasabay.
Oo. Huwag mo sabihin ninakaw na naman.
Hindi nagkasabay, sabi ko.
Ah, nagkasabay.
Hindi nagkasabay. Kaya yung mga insekto sa unang two point five hectares natin pumunta sa huling two point five.
Oo, so isa din 'yun sa mga reason.
So lesson learned, huwag pong mag uh, ladderized farming o ladderized planting kung same crop.
Oo, kasi nga yung sakit galing sa umpisa.
Oh. Papunta doon sa kabila pag nag-harvest.
Oo. So, pero kung nagsabay yung partner, panalo na isang harvest pa lang.
Yes.
Panalo na sana 'yon eh. So, oo.
Sige lang, baka dito. Hope, hopefully, praying.
So, itatry natin dito muna.
<laughs>
Kaya konti lang. So hopefully sa sunod kung maganda dito sa Polonuling, baka maghanap tayo ng area na maganda, na mas malaki.
Hmm. Yes. So yan lang muna ang update po natin mga idol dahil gabi na po mga idol.
Para ano.
So itutuloy po ito even gabi. Much better po ang pagtatanim ng gabi po mga idol dahil walang init. Hindi po stress sa ating mga tanim. The same time, hindi din na uh, kapagod sa mga planters natin na hindi mainitan.
Ayan.
Although I think may buwan naman mamaya.
Oh.
So medyo maliwanag din. So yan lamang po mga idol.
Ayan.
Kung nagustuhan nyo ating video, please like naman po mga idol ang ating video. At saka i-click na rin yung notification bell sa baba para updated po kayo sa aming mga susunod pang mga videos. Share na rin para marami po makapanood.
Kaya partner, salamat din kay Uncle Nestor dito sa area na to dahil nga uh, pinapayagan tayo doon makadaan sa area. Nagtutulungan kanina para makadaan tayo doon sa area.
Hmm.
Mas malapit kaysa doon sa unahan. So thank you, thank you Uncle Nestor ah.
Yes. Partner, shout out din kay Leo Sungkip, yung uh, subscriber din natin at kaibigan natin na ano sa Itik uh, Davao.
Salamat.
Ayan.
Marami ka natutunan?
Yes, marami akong natutunan sa kanya.
Oh, sa iba pala wala.
Hindi sa seminar.
Ay, sa kanya pala eh.
Sa kanya.
Oh.
Yes.
So, isi-share na lang kay Jury kasi si Jury dyan na nanginginig na sa pagbibideo. Tingnan mo, parang hindi na mag...
Itik Farming Davao, shout out po. Happy farming mga idol.
Take farming.
<laughs> Bye-bye.
Ayan. So, maraming salamat sa inyo mula dito sa Polonuling, Tupi, South Cotabato.
Bye-bye. <laughs>
Happy farming! Kaway-kaway! Kita-kits sa sunod na video.
Bye-bye.
Sa sunod na crops.